Hi guys! Welcome back! It's me again, Earl the Pearl. So, ayan, katatapos lang mga eh. Sa Amelia, sexy sexy, oh. Ayan, kakatapos lang namin mananghalian. Sa sarap ng buhay ng mga Junakis. Mayaman sila. Yaman na yaman. Aking mother dear, oh. Doon, oh. Sightseeing, oh. Ayan. Ayan bali yung pool. Ngayon, high tide na siya. Ito na siya, high tide, oh. Mapapansin nyo kanina, doon lang yan, umaga doon. Ngayon, high tide na yung view. So, ayan, oh, habang kumakain, oh. Ah, sa beach. Ayan. Ayan, oh. Ganda ng view niya. Then, karugtong din yun. Yung pool naman, swimming pool. Ayan, doon. Swimming pool yan, karugtong nito. So, yan ang beach with pool. Mm-hmm. Relax, relax tayo. Okay. From here, Maslog, Danao, CEBU, Danao Sea View Resort. And I'm your host, Earl the Pearl. Boom!